Magandang araw, mga kababayan. Welcome sa ating weather update para sa araw na ito, Tuesday, June 3, 2025. Huwag kalimutang i-like ang video, i-share ito sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. Ayon sa PAGASA, sa ngayon, wala tayong binabantayang bagyo o low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Gayunpaman, may dalawang weather systems na kasalukuyang nakaapekto sa ating bansa. Una, ang Southwest Monsoon o Habagat ay umiiral pa rin at patuloy na nakakaapekto sa ilang bahagi ng Luzon. Pangalawa, ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ ay nakaapekto naman sa Southern Mindanao. Ano nga ba ang inaasahang lagay ng panahon ngayong araw? Patuloy ang posibilidad ng mga scattered rains and thunderstorms sa mga lalawigan ng Ilocos Region, Benguet, Abra, Zambales, Bataan, Tarlac, at Pampanga. Dulot pa rin ito ng habagat. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, maaliwalas na panahon ang inaasahan. Gayunpaman, may mataas pa rin na posibilidad ng mga localized thunderstorms lalo na sa hapon at gabi dahil opisyal na po tayong nasa panahon ng tag-ulan. Ang temperatura ngayong araw sa piling lugar sa Luzon, Metro Manila, inaasahan ang temperatura na mula 25 hanggang 33 degrees Celsius, sa Tuguegarao ay posibleng umabot mula 25 hanggang 35 degrees Celsius, sa Laoag ay bahagyang maiinit na nasa pagitan ng 26 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Baguio ay mas malamig na maaaring umabot mula 16 hanggang 21 degrees Celsius, sa Legazpi ay makakaranas ng temperatura mula 27 hanggang 34 degrees Celsius, at sa Tagaytay ay inaasahang mula 23 hanggang 31 degrees Celsius. Sa mga lugar ng Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Sultan Kudarat, South Cotabato, Sarangani, Davao Occidental at Davao Oriental, mataas ang tsansa ng mga pag-ulan dahil sa Intertropical Convergence Zone. Pinaalalahanan po ang ating mga kababayan sa mga apektadong lugar na maging alerto laban sa posibleng flash floods at pagguho ng lupa. Sa Palawan, Visayas at nalalabing bahagi ng Mindanao, inaasahan ang generally fair weather, ngunit may posibilidad pa rin ng mga localized thunderstorms lalo na sa hapon at gabi. Ang temperatura sa piling lugar sa Visayas at Mindanao?
Kalayaan Islands at Puerto Princesa, inaasahan ang temperatura na mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Cebu ay bahagyang maiinit na posibleng umabot mula 26 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Tacloban ay makakaranas ng temperatura mula 28 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay inaasahang mula 23 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Zamboanga ay posibleng umabot mula 26 hanggang 33 degrees Celsius at sa Davao ay inaasahan ding mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. At sa lagay ng karagatan, wala tayong nakataas na gale warning sa alinmang bahagi ng karagatan ng bansa. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang i-like ang video, i-share ito, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na weather updates. Ingat po tayong lahat at maging alerto sa lagay ng panahon.